Dear Tita L, magandang gabi po at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood. Gusto ko lang po sanang makipag-usap. Yun po ang aking hinahanap. O kaya naman, yung pwedeng sabihan ng mga disappointments ko sa mundo. Ano ba, may pinagdadaanan din ako. <laughs> Biglang tumigil. <laughs> Charing. <laughs> Hindi pala ako available ngayon. <laughs> Okay. Para kasing ang unfair. Bakit po ba ganito? All my life, I did my best na maging mabuting anak at kapatid sa pamilya ko. Nung mag-18 po ako, wala akong ibang inisip kundi makapag-OFW na para mapag-aral ko yung dalawang kapatid ko at kahit papano makapagpundar ng hanap buhay para kina nanay at tatay. Thank God po dahil natupad ko namang makapagtrabaho sa ibang bansa. Una po sa Taiwan at nitong huli sa Canada na pagkatapos mag-migrate ng amo ko, ako po ay isinama niya. Akala ko si Joy tong sumusulat sa atin eh. Hello, love, goodbye. Diba? Si Joy parang ganun. <laughs> Napakahirap po kasi sa halos 6 na taon ko pong nawalay sa aking pamilya, napakalungkot. Sobrang lungkot na hindi kayang ubusin ng mga luha ko ang pangungulila sa bawat araw at gabi. First time ko pong umuwi ng probinsya mula nang mag-DH po ako. At yung akala kong mapupunuan ng pag-uwi ko yung napakatagal kong pangungulila sa pamilya ko, hindi pa rin po pala. Mas mahalaga po sa kanila yung maiuuwi kong pera o kita. Mas mahalaga sa kanila na dapat may pasalubong akong mga damit, sapatos, at imported na mga delata. Lalo na raw at sa Canada na ako galing. Hindi ko na po kasi naaasikasong mag-uwi ng mga pasalubong, Tita L, kasi nahihiya na rin po ako sa amo kong babae kung babali pa ako bago magbakasyon. Eh, sinagot na nga po nila yung aking pag-uwi sa Pilipinas. Basta Tita L, parang mas lalo po ako nalungkot gawa ng dismaya nitong umuwi ako sa aking pamilya. Maski sina nanay at tatay, hindi ko pa naringgan ng mga salitang pangungumusta man lang. At sa halip, puro daing ng problema na para bang walang ibang makakagawa ng paraan kundi ako lang po.
Mahal ko po sila, Tita El, pero ang sakit-sakit bilang anak at kapamilya nila na ako sa sarili, hindi sigurado kung ako ba eh mahal din talaga nila o pinagkakakitaan lang nila at yung pera ko lang ang gusto nila. Baka po pwede nyo akong maliwanagan o mapaliwanagan at mapagaan ang kalooban. Maraming salamat po, Tita El. Hanggang dito na lang. Ako po si Lina ng Aurora. Lina, akala ko talaga si Joy ka ng Hello Love Goodbye. Parang may similarity, di ba? Yung tawag nito, yung kwento ng buhay mo. Pero alam mo, Lina, kahit ikaw ay DH na nagtatrabaho sa ibang bansa o isa kang galing probinsya at nakikipagsapalaran sa Maynila, walang pinagkaiba yon. Yung mga kapatid natin na mga nanay na o kaya naman mga dalaga pa, katulad mo, sabi mo nga 18 pa lang, yung iba as early as 18 din, di ba? Na galing probinsya, nakikipagsapalaran na rin sa Maynila para lang kumita ng mas malaki-laki ng konti na pera. So, parang similar din yun doon. Kasi nawalay ka rin sa pamilya mo. Naiintindihan ko yung pangungulila mo sa family mo. Kasi nawalay din ako sa family ko. I lived abroad for quite a while and it's really sad, especially in Filipino celebrations like Christmas. Kasi sa ibang bansa, wala eh. Hindi kamukha sa atin na may Noche Buena, na ang daming pailaw. Nung panahon na nandun ako, parang wala lang. Matutuwa ka lang kasi, uy, wow, may snow. Di ba? Ganun lang. Pero nothing beats yung Pinoy Christmas talaga kasi ang saya-saya. Reunion, kain, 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 dami regalo, minsan may pa-Christmas party pa, di ba, na may mga performances yung mga bata, parang kasi nga may reunion. Nothing beats Pinoy Christmas. So naiintindihan kita sa parte na naho-homesick ka at nangungulila sa pamilya mo. That is really sa mga OFW natin at sa mga kapatid natin na nakikipagsapalaran dito sa Maynila na taga-probinsya. Yan yung isa sa mga price that we have to pay to earn money for our family. As the breadwinner, sa basa ko, no, sa sulat mo, parang iniasa na sa'yo yung pagiging breadwinner, nakaangkla na o nakaasa na sa'yo lahat, yung buong pamilya mo. Pati kapatid mo talaga, bakit? Yun yung tanong ko. Siguro naman kung meron na siyang sariling pamilya, baka naman pwedeng Kahit magdagdag ka na lang siguro ng allowance, pero not totally ikaw rin ang bubuhay kasi ano pang naiipon mo para sa sarili mo kung lahat binibigay mo sa pamilya mo? Hindi po pagiging maramot ang tawag doon. Pero kailangan kahit papano may itinatabi ka para sa sarili mo. And always remember na ang katawan mo, yan ang puhunan mo. So kung hindi mo alagaan ang sarili mo, kung hindi mo alagaan ang katawan mo, kung hindi ka bibili ng vitamins and you will not invest on yourself, on being healthy, paano kung nagkasakit ka? Eh di lalong magka-crumble yung mundo. Lalong magkakagulo ang pamilya kasi wala nang breadwinner. Same goes. What if bigla kang tupakin? Mag-asawa na lang ako. Wala na. Iniwan mo na sila. 'Di ba? Naiintindihan ko yung sa parents kasi hindi natin matitiis sa mga magulang natin. Pero yung sa kapatid, baka pwedeng allowance na lang. <laughs> Allowance na lang yung ibigay mo kasi iba na yung pamilyado na, grabe. Ang yaman ni ate. <laughs> Pwedeng ako rin. <laughs> Pwede bang ako rin na, Lina? So, parang malapasan ko ang daigdig yung storya mo eh, no? Na sa'yo talaga lahat nakaasa. Pero, alam mo ba yung kanta ni Basil Valdez na, ano na nga yung title nun? Sorry ah, medyo nagtitita moments ako. Come to me and I will give you rest. And he said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Ano yung title ng kantang yon? Come to me and I will give you rest. Lift up your hands. Sa hinaba-haba ng kinanta ko. Lift up your hands to God. Diba? And you'll see hope. There's no need to run. Oh, hindi ko na alam yung lyrics kasi medyo matagal ko na pong hindi kinakanta. Pero yun nga, sa mga panahon na feeling mo, ang mga kamag-anak mo, kaibigan mo, o yung mga mortal, <laughs> mga utaw, sa mga panahon that you think people failed you, always remember na may kakampi ka sa taas. Dun ka lang lagi hahawak, bakla, promise. Yung kantang yon, bakit natin kinanta kahit hindi masyado magandang boses ko? <laughs> Meron kasing word yon, yoke. Do you know what a yoke is? Hindi egg yolk ha. Yung yoke, Y-O-K-E. Ang yoke kasi, yun yung parang bar. Yun yung parang bar kung saan inilalagay sa leeg ng kalabaw or ng baka para makapagtrabaho siya. Either sa farm or sa bukid. So yung yoke na yon, dalawa kasi yun eh. Dalawa, it's meant for two. So kaya sinabi dun sa kanta na for the yoke that I will give you is easy and my burden is light. Why? Because yung yoke na yon na pang dalawa dapat, yung isa para sa'yo at yung isa, baka maiyak na rin ako. At yung isa, hindi mo man nakikita, pero si Jesus yon. So tandaan mo yan, Lina, hindi ko rin alam kung ba't ako naiiyak. Pero siguro kasi nararamdaman ko yung pagod mo. Minsan, naging breadwinner din ako. Pero huwag kang mag-alala. Darating yung araw na financially you will be stable. Darating yung araw, nangingiti ka rin kasi naubos na yung mga financial problems mo sa buhay. Basta huwag mo lang laging kakalimutan na manalangin and kumapit sa taas. Always ask Jesus and Mama Mary to hold your hand or whoever your God is kasi baka hindi tayo magka-religion. And hanapin mo yung kantang yon, Lift Up Your Hands by Basil Valdez. It's a very, very beautiful and powerful song. Ayan. Buti na lang nakaputi ako ngayon kasi saktong-sakto sa aking <laughs> pinagsasabi. Pero Lina, sana kahit papano, gumaan yung pakiramdam mo. And always remember, if people failed you, there is a God who never will. Okay? So, iwan na rin kita ng quote na sabi nga ni Robin Williams, the late Robin Williams, isa sa mga ina-idol ko na komedyante. At ayaw po niyang bumukas. <laughs> Sabi ni Robin Williams, I used to think the worst thing in life was to end up all alone. It's not. The worst thing in life is to end up with people who make you feel alone.
Okay? Lina, kapit lang. Isang araw, makakamit mo rin yung financial freedom and happiness, and I will pray for you. Tandaan mo, sabi rin ng South Border, there's a rainbow always after the rain.